Kumusta? Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. Sa umagang ito ay share ko lang po sa inyo ang ating talong na nabagyo sa bagyong Uwan. Ayan ang mga ka-farmers, kanya nakadaming bunga nating makikita sa ilalim oh. So nagumpisa na namunga pero wala nang kasunod kasi tinangay ang mga bulak sa bagyo. Okay lang mga ka-farmers, kasi alam naman natin pag makaka-recover ito eh, bumunga ulit tayo ito ng marami at saka makapag-harvest din tayo. So ayan, wasak ang ating mga tali. Maraming naputol mga ka-farmers kaya nga nadadapa at bumigay. So yan, dahil sa bigat ng mga sanga at sa dami ng mga bunga, no, nating makikita. Yan, no, tingnan nyo ang bunga sa ating talong. Yan, oh. Sobrang dami na, pero hindi nakaligtas sa bagyo. Ayan, bumigay din mga ka-farmers. Yan. Ating sisilipin, parang wala lang tayong bungang makikita, pero ganyan ang ating makita ang mga bunga sa ilalim. So, marami ng bunga mga ka-farmers na pwedeng i-harvest, no? Mga bungang malalaki at napakakintab yan, no? Sumablay. Yan, nakakatuwang tingnan kasi mga magaganda lahat ng mga bunga nating makikita. Yan. Hanggang doon. So, ang variety po ng ating talong, ito po ay ang Calixto F1 po ng Swiss. So, ang planting distance natin, hill to hill, half meter, tapos row to row, 2 meters. Yan. So, wala na itong bungang kasunod mga ka-farmers pagkatapos din eh. Kasi ang mga maliliit na bulaklak, yung mga bagoy lumipad, sumabay sa hangin. Dinala at tinangay ni Bagyong Uwan. Ayan. So buti nga mga ka-farmers, ang ating ampalaya, yung inikutan sa ating binatay, nakita na bumigay. Ayan. Kung hindi ito siguro natalian ng backup ay bumagsak to kasi napilayan ito ng isang ano mga ka-farmers, oh. Kaya bumaba. Yan, wala nang talbos na mga malalaki, lahat ay putol. Pati talong sa ilalim ay dapa. So, laban lang mga ka-farmers. Kahit pa man ay nabagsak ang mga pananim natin at dumapa ang maraming mga puno ng talong, di bale, basta ang importante safe lang po tayo.
So 2 oras lang, mga ka-farmers, ang may malakas na ulan at hangin din eh. Hindi kagaya ni Christine, 3 araw, 3 gabi at 2 araw. Ayan. Thank you. Hanggang dito na lang. Bye.